So good morning mga kanokis. Once again, welcome back to my channel. This is your Albularyo Jojo Shamo TV mga kanokis. So long time no see mga kanokis. Ngayon update muna tayo dun sa yard natin. So yan yung nakikita nyo mga kanokis. This is 2,000 square meter yard. Papakita lang natin kung ano yung mga linyada natin ngayon. Kung ano yung naiwan sa linyada natin. So ano yung bago, paano ba tayo nagbe-breed? Kasi matagal-tagal na rin tayong di nakapag-update sa linyada natin. So ngayon mga kanokis, bago yan, kung sino pa yung di nakapag-subscribe, kung sa palagay nyo mga kanokis, nakakatulong naman yung mga videos natin, nakaka-relate kayo. So ano pa yung hinihintay nyo? Please subscribe, hit the notification bell icon, select all mga kanokis para updated ka parati sa mga videos natin. So ngayon dito natin uumpisahan yan mga kanokis. Yan. Yan yung mga naiwan natin, ano yung mga bloodline nila. So ano yung mga panibago. So after the intro mga kanokis, titirahin natin yan. So ayan mga kanokis, napakaganda ng panahon ngayon. Walang init, wala talagang init kasi umaga pa. So yan, umpisa tayo dito. Ito yung number 1 na naiwan sa atin. Medyo payat siya kasi ito yung di nabinta. So this is G38 mga kanokis, 4 months old. So G38, 4 months old. Ito naman ang pangalawa. So this is 7 years old Brazilian Rapido XD. So ang diferensya nito kaya hindi nabinta is yung ulo niya. Yan. Yung ulo niya kasi may pahak. Kasi sa kalalaban nung bata pa, natanggal yung anit or yung balat, kaya hindi na tinubuan. Ito naman, ito yung G38 mga kanokis. So this is 5 months old G38. So actually, di ko talaga bininta to. Kuhan lang to, kinip ko na kasi siya lang mag-isa na iwan. So walang kapansanan to. So yan. Ang next natin mga kanokis is ito yung papilay-pilay. Iwan ko lang, tagal-tagal na to, di pa rin gumaling yung paa niya. Tingnan nyo yung galawan niya. Oh.
So ito, G47 Topspin Ninja to mga kanokis, pero papilay-pilay yan. Yan. Okay, this is 6 months old. Kaya di natin naibinta dahil papilay-pilay, mahiya tayo. So may gusto sanang bibili niyan. Pero sinabihan ko talaga na ganun yung diskarte, ganun yung kapansanan niya. Ito naman mga kanokis, ito yung assorted brood hens natin. Kaya marami talaga tayong brood hens. Andun pa si Commander, nagpapakain, no? So, kaya marami talaga tayong brood hens mga kanokis kasi yun yung nagbibigay sa atin ng magagandang linyada. Kasi ang brood hen mga kanokis, yun yung talagang pinagkukunan natin ng magagandang breed. Ha? Babae na. Ayan, babae. Sabi ni Commander, tingnan niyo, no? Mga brood hen yung iniiwan natin, and then yung broodcock natin, nag-iisa lang. Ito yung number 2 mga kanukis. Ito yung isa. This is G45 mga kanukis. Kaya naiwan to kasi bali yung pakpak. So hindi naman siya inborn. Nung paglaki niya, yung nasa 2 months old pa siya, naka-range, nabali yung pakpak dahil pinalo ng pabo. Yung pabo ko, tingnan, no? Bali yung pakpak. So, yun. Ito yung broodcock natin. Kasi pag nagbe-breed ako mga kanukis, isa lang yung broodcock ginagamit ko. Kaya pumapatong-patong na yung crossbreed ng linyada natin. So umabot na tayo sa 14-way cross. Naka 14-way cross na tayo. Yan. So yun yun. Naiwan yan dahil CWD yan, chicken with disability. So ito naman, puntahan natin to. G45 to mga kanokis. Malalakas to. Pero ito, hindi din nabinta. This is G47, G45 Topspin Ninja. Nasa 6 months old. Oh, bakit dito nabinta? Kasi mahiya tayo. Tingnan nyo yung sa gitnang paa niya. Yung daliri, putol. Yun lang yung diferensya nito. Putol lang yung sa gitna. Yun sa kanan. Ayan. Okay. G45, 6 months old, chicken with disability. So, yung manok na to may disability. Ito naman, G38 X G47. Tinatawag natin tong white chuko. So, 5, 6 months old pa rin. At actually, magaling din, malakas. Pero CWD din to, kaya di natin nabinta. Tingnan mo yung bunganga niya or yung tuka niya, maliit yung, mas maikli yung sa ibabaw, mas mataas yung sa ilalim. So ibig sabihin, bungi siya, bungi. So tinawag nating CWD yan, chicken with disability. Yan. Okay. Yan siya. O, tingnan mo yung kuan. Pero hindi, okay naman yung performance niya as a whole. Okay naman siya. So punta tayo sa sisiw. So yon, sa sisiw naman, ito yung bagong bloodline natin ngayon, lahat yung sisiw. Ito yung G380, J380 Ninja Top Spin Ninja Turtle. Bakit tinatawag natin siyang turtle? Dahil package deal na siya mga kanokis, malakas, magaling pumalo, at saka napakatigas niya. Yan yung pinakatatay nila. Yan. Pinalaki na rin natin yung katawan. So linagyan natin ng kaunting muscle at saka timing. Yan. Itong mga sisiw dito, yan yung mga J380. Lahat ng breed ko ngayon, J380. Pati ito, mga J380 to, mga kanukis. Yan. Yung dito, G, pakita ko lang yung mga sisiw natin. Yan. Ito din, G380. Kaya may mga itim yan. Yan, G380 yan. At ito naman yung Brazilian Rapido natin. Yan. Yan yung original Brazilian Rapido natin. So, di natin ginamit ngayon. Nakakulong lang siya. So, nasa, yan. Ito naman, ito yung G380 natin, Doom. Oh, Doom. Puro itom yung mga anak niya. Yan. Ganun lang tayo pag magpapadala ng mga sisiw. Tinatali lang natin. So, ngayon, dito, J380 pa rin to. Yan. Ito yung mga latest model natin. Ito yung pinaka matanda sa G380 natin. Ito. Yan. Bakit nandito kayo? Ito yung pinakamatanda sa G380 natin. So dalawa na lang naiwan. Ang iba nito nandun sa Iloilo, Baguio, Cotabato, at saka Manila. So yun. At saka dito tayo sa mga naglimlim. Yan. Yan yung mga naglimlim natin. So may dalawa din dito. Yan. May naglimlim din dalawa dyan. Samok niyo. So ngayon, G380 pa rin to.
Yan, J380 pa rin yan mga kanokis. Yan. Mga black. Black. Abuhon. Abuhon na black. Yan. Kasi yung nanay nila, mga ninja yan. Ito din, ito, mga dome to. J380 pa rin yan. Pinakita ko lang yan para bagong update, di ba? Ito din, J380 pa rin. So, tinanggal na natin yung mga nanay nila. Ito, inilawan natin dahil pinapisa natin to sa incubator. Yan. Ang dami yan nila. Ito, incubator, pisa to. Yan. Ang dami, di ba? Halo-halo na yan. May maliliit, may malalaki. So, segregate ko lang yan. Kasi naaapakan nila yung maliliit. So, yun. Andito, may itlog, may halong iti. Dito naman, may itlog din, may halong iti. Dito din, may itlog. So, walang bakanting pugaran dito. So, yun, dito, kabila. May in-incubate tayo dito. Ito, bagong pusa, pisa to. Yung dito. Yan, dalawang batch din to. Yan, mga bagong pisa yan. J380 pa rin yan. Bagong linyada natin. At saka yung nandito, J380 pa rin yan. Okay. So, sa mga babae naman tayo mga kanukis, puntahan natin. So, nandun pa rin naman yung mga 47, 45 natin, 380, yung mga linyada natin, datihan. Nandun pa rin. So, tawagin natin yung mga alaga natin para may idea kayo kung gaano karami. So, yung hen natin, sa isang broodcock, umabot to ng 50 plus. Yung hen, isang broodcock lang yung pinagdadala natin. Yan. So, yun yung broodcock natin, yung itim. Oh. So, wala kang makikita broodcock dyan. Kasi battle cross purpose yan, kailangan magko-cross-cross yung mga dugo. Walang backline breeding. Kasi pag magkatulad sila, like plucker to plucker, line breeding tawag dyan. Pero kung asil to Shamo, that is battle crossing. Magkaibang bloodline, magkaibang laro, magkaibang karakteristik, magkaibang itsura. Same lang sila ng dugo kasi oriental. O, kaya yun mga kanukis, yun lang yung vlog for the meantime natin. Update lang muna.
Sa mga matagal tayong di nakapag-vlog sa YouTube, pero ito lang muna, introduce natin yung mga bagong linyada natin kasi long time no see tayo. Ngayon, nakikita nyo na. So yun mga kanokis, sana nagustuhan nyo yung update natin sa mga linyada natin. Okay, maraming salamat. Please subscribe to my YouTube channel mga kanokis. Babu!
Cut the cameras.
Oh. My life be like.